Good morning sa atin lahat, mga kababayan. Bali, ipasilip ko sa inyo ang aming pagkain dito, mga kababayan, dito sa RFD Food Service. Ayan na, naka-display na oh. Ang dami ng ulam dito sa counter, mga kababayan. At handa na yung mga counter girl namin. Yan na, silipin natin. Ito na, mga kabayan, yung aming pagkain. Naka-display na lahat, mga kabayan. Bali, naka-ready na yung mga counter girl namin para magbigay sa mga customer, mga kabayan. Ayun o. Yan yung pork estofado. At saka fish fillet, sweet and sour, yung lapu-lapu yan, mga kabayan. Siyempre, may pinakbet. Di mawala ang gulay, mga kabayan. Tsaka sayote, gisado with sotanghon yan, mga kabayan, oh. Wow, ito yung adobong Batangas, beef. May atay siya, mga kabayan. O, di ba? Nakakatakam ang pagkain dito. Tsaka ito yung chicken barbecue. Chicken barbecue yan. At marami, malapit ng tao, mga kabayan. Mga 11:15, marami nang pumipila dito. Hanggang alauna yung mga kumakain dito, mga kabayan. So ito yung beef with broccoli. Wow. At saka mayroong gisadong gulay din, mga kabayan, sayote, carrots. Saka ito yung chicken with papaya, tsaka carrots. Mayroon din kami sabaw na sotanghon with egg kasi lagi may naghanap din dito yan, mga kabayan. So yun, nakahanda na sila oh. Ang aming mga counter girl. Saka mayroong sabaw kami ngayon na beef nilaga. So ilagay na sabaw ito, mga kabayan, tapos mamaya, bali pag mag-order, ilagay na sabaw na lang ilagay. Tsaka malaman talaga siya, mga kabayan. Magandang klase yung beef na aming ginagawang mga dessert namin. Yan, nakahanda na rin. Wow. Saka may leche flan, ha? Ano? Banana con yelo. Yun lang, mga kababayan. Maraming salamat po sa patuloy niyong panood sa aking mga video. God bless sa ating lahat.